Okay, may gagawin tayo rito. P C X. P C X e-bike. <laughs> Ay, sa kilis pa siya, ha? Ilang buwan to, sir, na stock?
Tagal din. Sabi ni ano, Honda pre, dito daw, nandiyan yung isang ano, isang battery na na twelve volts.
Hmm.
Yan daw yung palitan. Titingnan natin kung...
Ito. Ayan, ano.
Hindi, dalawa siya.
Dalawa. Pero,
Pero nandito yung twelve volts, may twelve volts pa raw dyan. Baka yun daw yung may problema.
ah, okay.
Ngayon, papalitan natin. Tignan natin, di ba? Meron ako dyang bit.
Hmm.
Kunin natin battery no, tapos palit muna natin pansamantala.
Ah, okay. Sige, sige. Sige. Ba, di ba ba isusurrender na sa kanila?
Bukas.
Bakit kukunin? Di ba service unit?
Hindi na, eh, tapos na. eight months na eh.
Ilan mo? Ah, eight months lang. Ayos ah. A B S din, no? P C X e-bike. <laughs>
Ano ano kailangan mo?
Okay, nakita na namin yung isang twelve volts battery. Ah, yung battery, tat balik tatlo, parang ito yan. Backup battery. Hmm. Okay. Okay, kabit na natin. Hmm. Ayos ah. Mabalik. Yun, no? Honda P C X e-bike. <laughs> Okay, testing. Ayun, oh.
Ano yun lang ang problema?
<laughs> Ayos, battery nga. Lobat.
Kaya lang ilan yung ano niya?
Yung.
Yung battery niya na lang.
Ayan, oh, full. Ayan.
Wala na. Hindi kailangan na i-charge.
Lobat pa yan. So, charge, charge mo lang. Ayos, ah, gumagana ang kanya.
Hindi siya i-start.
Subukan mo lang. Sige lang, baka gumulo.
Wala ba siyang ano?
O, sige, testing.
Wala siyang ano pare? Wala siyang ano?
Yung.
Yung battery, malalaman mo kung ilan charge, ilan?
Ayan, oh. Nag-blade lang eh. Saka malabo, malabo na itong ano.
Ano nakalagay?
Hindi ko makita. Testing mo.
Ito nakabox kasi ito. Ito nakabox kasi yun eh. Pwede makita.
Hindi, kung andar.
Ay, forty-two percent pare. Yun, makita na.
Andar pa yan.
Ah, ano ito pare?
Yun, oh. <laughs> Ayos, ah.
Yung graphic ko.
Pero mamaya ka na uwi ha, tignan ko kung papabilan niya ng battery.
Oh, sige.
Galing, galing, galing basic pare.
Basic ba?
Basic!
Basic.
Basic!
May Y ba yun? May Y? <laughs>
Hey! Hindi nga yung problema, na-drain nga yun.